Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol dito sa unoriginal content violation. So merong isang baguhang creator nga nagkaroon ng restricted monetization dahil dito sa kanyang violation nga unoriginal content dito sa kanyang Reels o ads on Reel. So isa po sa dahilan kung bakit tayo ay nagkaroon ng ganitong violation ay ang paggamit natin ng audio sa iba. So mag-ingat po tayo sa paggamit ng ibang audio dahil hindi mo alam kung magka-violation ka ba o hindi. Kaya ito lang po ang ma-advise ko sa mga baguhang content creator nga iwasan ang paggamit ng ibang audio, iwasan ang pag-upload ng video nga galing sa ibang creator o sa ibang platform para hindi tayo matulad dito nga nagkaroon ng unoriginal content violation. So mas maganda po talaga ang sariling audio mo lang ang gagamitin para hindi tayo magkaroon ng violation. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.